Morning mga kasis! Nandito po tayo sa kapitbahay, makibidyo tayo dahil naglilitsyon ang mga tropang Platon. Ang mga tropang Bilyakuana. Yan o. Kasi po ay birthday po ng anak ni Commander Jeff. Tingnan mo naman, bihasa po yan sa paglilitsyon. Tingnan mo, ilang silang tulong-tulong. Oh. <laughs> Ganyan sila. Ganyan ang kanilang tropa. Tulong-tulong. Yan po yung laman loob nila na tinanggal. Sila din po ang naglinis niyan. Diba? Ganun sila kapatikan. Hindi sila marunong maglechon. <laughs> Pinag-aralan lang nila. Yun. May sumasayaw doon habang <laughs> nagpupukpok. <laughs> Sinasayaw-sayaw niya yung tubo. <laughs> Mamaya dumiretso ah. <laughs>
Baba ko kayo sa'yo.
Ayan na, malapit na nilang matapos. Tapos na. Yung isa nagagawa, naglilinis ng kanilang gagawing pulutan. Ayan. Pangdinuguan daw po yan.
Ayan, labis pa.
At ito namang isa ay gagawin daw pong bupis. O, di ba? Yan sila tulong-tulong. Yun doon sa lechon. Ito, ang bupis. Yung isa naman ay nag-anang tanglad. Yan, ang kanilang gagawing sisig, nakasalang na. O, di ba? Ang sipag nung isa, oh. Ang sipag ng taga-ihaw.
Tamad kang sumubo, dito mga
Oh. Saka ang sipag ng senior, kanina pa to naghihiwa. Hanggang ngayon, di pa siya tapos, oh, di ba?
marami hiwain eh.
Ha? Marami daw siyang hiwain.
Kung isang piraso to, tapos na.
Oh, yan ang mastermind magano, tadtad ng sibuyas, paikot-ikot lang.
Sige, dito muna ako. Babalikan ko kayo dyan mamaya, ah. Ayan, nakasalang na po yung lechon. Ang bilis, oh, kasasalang lang pero ano na, namumula na siya.
Kanin lang kulang.
Kanin na lang daw ang kulang, <laughs> sabi niya. Kaso wala pa daw sinaing eh. <laughs> Magsasaing pa tayo. <laughs>